Mayong adlaw, mga sir, mga amigo. Ito naman po ang ipapasilip ko sa inyo. Pagpasensyahan niyo po muna ako, ha. Busy pa po kasi yung amigo hari niyo. So, ako muna. Ako muna po ang makikita niyo sa channel natin. Ito po si, ano, Reebok Question Low Cut na Navy. Baka bet niyo to, ha. Rare pair din po ang ganito. Ayan. Tapos, ganyan yung gilid. Sa mga nakaabang na mga ganito, napasilip ko na po ito sa live. Ito ay in very good condition at ayan. Mm, sakto lang yung size. In very good condition po ha. Wala pang sole set, walang riglo, mga sir. Ayan. Sana klaro dun sa ano ninyo. Tapos, napaka-light lang ng heel drag, a sign of usage. Mm. Iverson po ito, mga sir ha. Question na low cut. Tapos, yung kabilang side. Ayan. Maganda pa talaga overall. Ayan. Napaka-light lang ng heel drag. Baka pasok sa inyo, ha. Ganyan yung front. Tapos, may insole pad. Ito naman yung likod. Ganyan. Tapos, napaka-light lang talaga ng heel drag. Po. Again, master, lahat ng sapatos ko na mapakita ko po dito sa ating channel, pati doon sa Facebook natin, ay mga ukay-ukay source, ukay-ukay handpick selected. Pero overall, pinapakita ko talaga lahat ng kondisyon ng sapatos. At ito, very good condition po ito at naghihintay pa sa inyo. Baka pasok po, sukat ito sa U S. eight point five, eight point five, eight point five. Basta sure minor buyer, amigo sir, welcome po kayo mag-P M ha. Sapatos is Life two point oh na po tayo sa Facebook. At abang-abang din po, may mga live selling po ako dun, mga sir. Baka naman, maliban dito, may mapili pa po kayo. Inbox, inbox!